Nagdidilig kami ng maraming tubig sa mga punla naming Eviarc jackfruit. Ito ay pinapatubo namin sa mga buto at gagawin naming rootstock sa mother plant namin, kagaya ng Cempedak at saka yung mismong Eviarc din. Pero marami din naman ang bumibili at gustong makabili ng mga pananim namin na Eviarc na pinatubo lamang sa mga buto. Pero lagi kong ina-advise sa kanila na mas maganda yung buto na dinugtungan ng sayon na galing doon sa mother plant na Eviarc. Kasi itong mga buto ay open pollinated variety na at posible na merong pagkaiba sa mga bunga nila. Yung kadalasang tinatanong na mga mamimili sa amin kung paano nga ba daw ma-identify yung Eviarc na variety ng langka sa hindi naman Eviarc. Yung palagi ko namang sinasabi ay una nilang tingnan kung may dinugtungan ba yung mga nabili nila na ginawang graft o di naman kaya ay inarching. Pero sa amin, parang ma-identify na namin sa pamamagitan o ma-identify talaga sa pamamagitan ng mga dahon nito na pabilog at medyo hard yung sa bandang gilid ng mga dahon niya. Kasi yung ordinaryong langka ay kung makikita nyo ay parang medyo pahaba siya yung kanyang mga dahon. At ang ating Cempedak na naman ay ma-identify natin sa kanyang mga dahon din sa mga petiole na marami siyang mga balahibo. At sigurado ako na madali nyo lang malaman yung Cempedak sa langka. At ang dahon ng mga Cempedak ay medyo mahaba na parang kagaya din sa mga langka. Yun nga yung sabi namin, may mga balahibo. Kung patamisan naman yung pag-uusapan ay sigurado at nangunguna na talaga yung Eviarc Sweet natin o Abuyog Sweet. Kasi nga siya nga yung sweetest jackfruit at in terms sa kulay at sa laman ay malaman talaga yung mga Eviarc. Mas marami siyang edible part compare doon sa ibang langka at hindi sila gaanong madagta. At sa quality naman ng bango ay nandun yung lasang o yung bango na parang kagaya sa mga nabibili din natin ng mga langka, pero hindi siya gaano ka strong na amoy. Masarap yung kanyang bango. At ang kulay niya ay golden talaga. Kulay yellow talaga yung legit na Eviarc. Yung ibang makikita nyo na sinasabing Eviarc pero kulay orange ay ibang variety naman yun ng langka.
Gaano kabilis mamunga yung mga Eviarc natin? Yung sinasabi ko palagi, yung mga Eviarc o kahit anong langka ay madali lamang pabungahin sa pamamagitan ng pruning, kasi yung langka na ordinaryo na tinanim natin sa buto ay kaya yang mag-produce ng bunga ng 2 o 3 taon. Yun naman ay dumidepende sa pag-aalaga nyo. Gaya nga ng sinasabi namin dito, hindi tayo bibigyan ng magandang bunga kung hindi naman natin binibigyan ng magandang sustansya yung ating mga halaman. Yung mga pananim namin ay mabibili dito sa Seedlings La Castellana, Paniling Road, Barangay Robles, La Castellana. Hindi lamang po langka ang mayroon kami dito. Meron din kami iba't ibang uri ng mga planting materials na rare at well competed sa market. Kaya sa darating na kapistahan dito sa aming bayan, iniimbita ko kayo na makilahok sa aming mulberry picking. At marami kayong makikita iba't ibang uri ng pananim na meron kami dito.